Ano iniisip mo, be? Akala ko lilibre mo ako, ako din pala magbabayad. Ay, dinner pala mga sisi, sorry. <laughs> Hello, hello! Good day mga sisi! <laughs> Saan mo ako dadalhin?
Sa Bandol.
Dadalhin niya ako sa Watson mga sis. Naalala niyo, di ba? Wala na akong lotion tsaka yung lip balm. Bibilan mo ako, di ba?
Oo.
<laughs> Bibilan niya ako. Samahan niyo kami mag-Watson today. Ikaw magbabayad? Lilibre mo ako? Ha? <laughs> Lilibre mo ako mag-Watson. And so, walang katao-tao. Walang pila mga sis. Ayan. Hanap lang tayo. Dun sa likod. Ayun. So, bale yung ginagamit kong lotion mga sis. Excuse nga. Ito <laughs> siya. Maganda kasi to. Naglalight kasi yung... Ay, wait lang. Kunan mo nga, Ray. Nakadikit eh. Ayan. Maganda to mga sis. Naglight yung kulay ko dito. Kaso pricey nga lang siya. Ayun yung price niya, 544. Lotion pa lang. Isa lang. Ano, dalawa? Tapos, yung lip balm natin. Ayoko na yung kulay red. Gusto ko yung white na lang. Ito, para natural lang, di ba? 149. Ayan lang. Lotion tsaka yung lip balm natin. Akala ko lilibre mo ako, ako din pala magbabayad. <laughs> Hello. Akala ko libre. Ako pala magbabayad. <laughs> Sorry. Hayaan mo na. So, magbabayad si Lolo Hari niyo. Pero pera ko ang gamit mga sis. Akala ko naman libre niya. Ah, nakakaloka to. Akala ko lilibre niya ako ngayon. And so, naka-discount tayo mga sis dun sa lotion. 30% off pala. Thank you ah. Ha? Thank you. Thank you ako nagbayad. Lakad lang tayo. Tingin tayo na mabibili. And dito na ata tayo kakain or sa bahay. Sa bahay na ba tayo kakain? Sa bahay na daw kami kakain mga sis. So try namin mag-Greenwich mga sis. Nakita ko kasi may combo sila doon, no? And 179 lang with rice na, spaghetti, pizza, tsaka chicken. Sila Lohari nyo na naman yung nakapila doon mga <laughs> sisi. Dito muna ako sa side naghihintay.
Naloloka ako, mga sisi. Bale yung in-order natin, mga sis, for lunch na natin today. And doon na tayo kakain sa bahay. Bakit?
Anong lunch?
Hapunan.
Dinner.
Ay, dinner pala, mga sisi. Sorry. <laughs> May nagre-react dito. O, di ba? Kinorek pa ako. Dinner pala. Akala ko hapon pala. Lunch. <laughs> Dinner pala. Hapunan natin mamaya. Oh, mamaya. Doon na tayo sa bahay kakain. Sorry naman. Gusto ko sana dito kumain kasi ang daming tao. Para ma-enjoy naman natin yung pagkain, di ba? Para feel na feel. Kasi ang daming tao, walang bakante, maghihintay pa tayo. Kaya sa bahay na lang. Always naman tayo sa bahay kumakain. Ang laki pala na na-discount natin sa lotion, no? 544 siya, na-less siya ng 163, di ba? So yung total natin 530. Kasama na yung lip balm natin, mga sis. Watson, baka naman. Saan pa tayo pupunta?
Wala na, uwi na.
Cute ng bata. Nakatulala. Tingnan niyo. Ano iniisip mo, be? Ha? <laughs> Hello? <laughs> Saan pa tayo pupunta?
Bibili na.
Ng? Brief. <laughs> Bibili daw siya ng brief. O sige, pagtapos natin dito, bibili tayo ng brief mo. Wala ka ng brief? <laughs> Ito na ang ating dinner, <laughs> mga sis. Ang liit lang pala ng chicken nila, no? Meron spaghetti pizza. Kay Lolo Hari nyo, ano to, lasagna tsaka chicken. O, di ba? Meron pa silang pa breadstick. So, sobrang init, napipina yung carton, <laughs> mga sis. Nagugutom na ako at gusto kong maraming kanin for today. So, yan lang ang ating dinner. Diet yan, mga sis.